Ito na lang doon sa ano ko. Wala naman daw bale, kaya lang laging masakit yung sa balakang niya. Kahit nung ano, kasi pinag-exercise lang siya nung pinagpa-check up pa namin pa.
Ano ba nangyari sa'yo? Ah.
Nagti-taekwondo kasi siya, sir. Nung minsan lumaban siya ng national, halos di siya makalakad.
Ah, okay. Hmm.
Yung balakang, sa may balakang daw.
Bitawan mo muna yan, bitawan mo muna. Nagta-taekwondo ka.
Apo.
Ngayon, pagsipa mo, ano ka ba, kanan, kaliwa?
Hindi,
O sinipa ka, paano ang ginawa sa'yo?
ate, pakita mo sa kanya kung paano yung training na ginawa para sumakit bigla.
Ano po, nung ganito ko.
Okay.
Tas nung nandito na po, bigla pong sumakit yung dito ko.
Okay, sige, upo ka. Okay. Umislay. Nakaganito ka?
Opo.
Tapos yun na. Ah.
Opo. Tapos, hindi na natatanggal.
Hindi na natatanggal.
Kahit nung dinala ko na siya nagpa-x-ray.
Paano, anong position yung masakit sa'yo? Anong position? Paano ka nasasaktan? Sige nga. Paano?
Ano po, nung lumalaban po,
Hindi, ngayon.
Hindi, ngayon.
ay ngayon po, di po ako makayuko ng maayos.
Paano ang kirot?
Tas
Hindi ka makayuko na maayos, hindi ka rin makaganon. Sige. May short ka?
Boxer lang.
Sige. Uburi mo yung shoes mo. Stretching pa lang, puta. Hindi ka pa nakakalaban, pilay ka na eh. Kaya nga yung sinasabi ko, upo ka. Sige, higa ka. Kaya nga yung sinasabi ko, yung mga walang kakwenta-kwentang stretch, yung mga, ano, yung mga, parang yung puporma niya kanina, mas magandang stretching yung mga basic. Yung mga ganyan-ganyan lang.
Mm.
Pero yung parang paganyan, sus. Ayan o, napila yung bata. <laughs> Hindi pa nakakalaban. Tapos nung lumaban na, aray-aray na. <laughs>
Opo.
Diyos me, o sige, straight ka lang.
Kasi hindi daw niya maabot yung ganito niya pag gumano. Pero sa kabila, okay lang.
Dito, walang, kung sa ganito naman ang problema niya, kung hindi naman sumasakit, walang problema.
Pero sa ganun, pag gumagano siya, hindi niya maabot sa ganito. Parang apektado yung ganito niya.
Okay, sige. Tignan, dito muna tayo mag-focus sa isang ano. Che-checkin ko mamaya pag nakatayo na siya, ha?
Aba.
Straight ka lang. Ano si Roy?
Isundo.
Ito ang pangit sa inyo eh. Kailangan, hindi kayo nagpapaalam eh. Oh, ito ka. Mabuti na lang siguro mag-isa na lang talaga ako.
Ay, masakit, bebe. Okay lang yan, tiis lang.
Huwag masyadong diinan. Sakto lang.
Sir, okay lang i-video ko.
Oo, dapat kanina pa. Dito kasi walang problema rito sa video.
Kasi, syempre,
Yung video rito, kumbaga,
yan si sir, mabait.
maganda yung makukuha nyo lahat yung mga sinasabi ko para makikita nyo kung ano yung buong procedure. Ang ini-edit lang naman namin dito, sige, ayusin mo muna. Ibaba mo muna. Pag magpapa-adjust kayo, huwag kayo magpantalon. Katulad ito, hindi stretchable. Ano yan eh.
Galing kasi po sir yan sa school.
Dali! Huwag mong ganyan, huwag ganyan, huwag ganyan, huwag ganyan, huwag ganyan, huwag ganyan.
Pwede naman mag-boxer na lang ikaw kung ano grade, 5 years old.
Gusto mo to?
Hmm.
Kaya halos nag-ano na siya.
Okay, relax lang. Ito yung pinakamasakit sa'yo? O, kabilang side. Kanan. Tagilid.
Sabi ko sa'yo, hahatakin dito ang ano mo eh.
Oo, atakin ko talaga yan. Pero maayos naman natin yan. Mamaya, may mararamdaman ka pang konting parang pain pa. Pero pag napahinga yan ng 4 to 5 days, wash out na yan. Alam mo, sabi mo.
Ay, sir.
Marirefresh na yung balakang mo. Ah. Kabilang side. Nangyari ba sa'yo yung hindi ka na makatayo halos?
Hindi nga po makababa sa sasakyan nung nag-national siya nung nakaraang linggo eh. Pagkalaban niya, hindi na siya masyadong makalakad.
Magpakondisyon ka rito pagka lalaban ka.
Sir.
Malay mo, maging gold medalist ka sa balang araw. Tapa ka.
Okay naman po siya lumaban. Medyo maganda naman siya.
Ang nangyayari kasi dyan, sobra sa stretching. Sobra sa stretching. Doon pa lang, napilay na yung bata eh. Kailangan basic-basic lang na stretching, yung mga ganito-ganito lang oh. Huwag na yung mga paalanganin na. Minsan naglo-lose control yung bata. Relax mo lang. Sige, huwag mo lang labanan. Huwag mo labanan. Yan.
Ah.
To, kita mo yung ano, yung spasm niya sa puwet. Ayan oh.
But ano po, yung kabilang side niya po ay maga.
Kaya nga, pero wala yung pangkaraniwan lang yun. Dahil sa pagod na ginawa niya. Ang nangyari dyan, lumihis yung ano niyan. Nawala sa form yung ano, singit niya. Kaya nung pinilit niyang ilaban, ilaro. Tragis, ano nangyari? Parang may santol na sa singit niya. <laughs> Pero madali lang yan, kayang-kaya natin yan.
Ang tagal niya na iniinda, naawa ka nga ako sa kanya pag ano. Nung nakaraan, sabi niya lalaban siya national, buti nanalo siya.
Hmm.
Ang tawag dito, tendonitis na sa singit.
Pero masakit pa rin.
Ang madali lang naman ayusin to. Kayang-kaya ko to kahit nakapikit eh. Hindi, joke lang. Pero madali lang to.
Pinahilot ko na rin po yan ng dalawang beses na kaya lang hindi rin natanggal. Hindi kasi marunong.
4 to 5 days, obserbahan nyo.
Ah, sige.
Kailangan niya lang mapahinga. Meron akong binalik dyan sa balakang niya. Naramdaman mo yun, Toy? Yun na yun. Magkakaiba kami ng skill eh, yung mga manghihilot.
Manghihilot, opo.
Marami kami manghihilot pero
Siya, yung manghihilot kasi yung talaga naghilot sa kanya sa mga ganto, pag na ano yung sa buto niya, madali niya nababalik.
nai-sprain.
Pero yung sa balakang niya, hindi niya kaya.
Hindi niya kaya.
Hmm.
Yeah, tayo na magbalik.
Right and wrong. Naghanap kasi ako ng manghihilot na ano, tapos nakita ko yung video niya.
Cloud na ano.
Oo nga, sabi ko, asawa ko, saan ba to? Paano ka ano? Sige, gagawa ko. Titingnan ko kung paano ako makapag-fix.
Tiyaya ka, tol. Tiyaya.
Kaya sa video ko lang po kayo nakita.
Sige, tiyaya ka lang. Ah. Tingnan mo yung dito niya, oh. Pagod na pagod pa. Pero wala pang karaniwan niya kasi nag-taekwondo ka eh. Sa mga stretching kasi maaari kang madami sa stretching pa lang pag mali na yung stretching mo. Pero yan, pag nagaganyan mo na yan,
Sakit, hindi na na.
okay na yan. Tagilid ka, idol, last na. Last na. Ano yan? 4 to 5 days, wash out na lahat yan. 1 to 2 days, para may kutik-kutik pa sa mga yung pinagpaguran.
Mm-hmm.
Yung labanan. Isa pa?
Nandun daw masakit sa yung gano'n.
Kakakiliti lang. <laughs> Ah, tatawa ka. Lakad ka. Sige, lakad.
Kaya nga, bibe, okay na.
Lakad.
Eh, ano mo nga, taas mo yung paa mo. Kaya na? Dati, hindi.
Nawala yung sakit.
Wala yung sakit.
Ang galing.
4 to 5 days, 0-0 na yan. Ngayon kasi meron pang mga ano yan, yung kutik-kutik. Yung baga, kailangan pa.